Maraming salamat sa lahat po ng pumunta ngayong hapon. Maraming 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 salamat po. It means so much to us. Ay, may Tanduay pa doon. Shot puno tayo dyan, kuya. Ayan, maraming salamat sa lahat na nandito kaninang umaga pa. Thank you po sa paghintay po sa amin.
Nasa mo.
Yes.
Ayos ka na.
Hello, thank you naman.
Tapos pikit ka. Pinupunasan ko lang yung pawis mo.
Naman.
Pinupunasan ko lang, di ba? Oo.
Ito na kayo. Man, punas nga ba ko sa likod ko? Ayan, wow.
Dito na ako, te.
Sorry, sorry.
Saya nyo! Dito na. Saya nyo!
Hi guys! Ayan nga, may ang napaka-sweet ni Paulo Avelino kay Kim Chiu sa kanilang mall show sa Dasma. Grabe talaga si Paulo. Parang hindi natin to nakita sa ibang rumored girlfriend ni Paulo kung gaano siya ka-sweet in public kay Kim Chiu. May papunas ng mukha at pati na din sa likod. At muntik na atang mahalikan ni Paulo si Kim Chiu habang nagpupunas. Sabi nga ng na, nasa live ay parang kinikilig sila, napupunas lang yan ha. Paano pa kaya pag-aaminin nila, di ba? Na sila na, salamin-salamin. Yan ang kanta ni Kim Chiu at napakanta din itong si Paulo Avelino. So, grabe talaga yung promotion ng kanilang movie. Kasama doon ang G M Fyang. Kahit cameo lang yung G M Fyang, masaya na din tayo, di ba? So, grabe din ang tao. Grabe talaga. Mahal na mahal talaga ng mga tao itong si Kim Chiu. At lalo na at napaparami na din at tumarami na ang kanilang mga fans ni Paulo Avelino na mga KimPau. Iba talaga yung energy ng isang Kim Chiu. At makikita natin na in love na in love ang dalawa sa isa't isa, di ba? Kahit hindi nila aminin yon, o, di ba? Aminin natin, di ba? Nakikita natin na parang sila na talaga ang dalawa. So guys, abangan natin ang movie ni Kim Chiu at ni Paulo Avelino. Si Paulo Avelino na ba ang magiging forever ni Kim Chiu? Kasi yung relasyon ni Kim Chiu tumatagal talaga ng ilang taon, di ba? So malay natin baka si Paulo Avelino na yung last, di ba? So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Ay, grabe talaga ang kilig ng nasa live sa Dasma sa mga pakilig ni Paulo Avelino at ni Kim Chiu. Bye-bye! Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Parang inaamin na ata ni Kim Chiu at ni Paulo Avelino sa mga kilos pa lang nila na sobrang sweet sa harap ng maraming tao sa Dasma Mall.